May gagawin tayong prank at
Oh no!
Oo. Baho ng try. Yan. Oh. Ito yun, oh. Yung mga ipis na laruan. So, dito namin siya ilalagay. Ayan, yung cake na to.
Doon yung susok sa gitna.
Sa gitna?
Oo.
Hindi ba sa ilalim?
Sa ilalim. Paano makukuha kagad yun? Hindi makukuha agad yun.
Hindi, maganda nga marami mo nang makain eh.
Ha?
Maganda marami mo nang makain.
Pwede na sa ilalim na natin siya ilagay.
Yan. Kasi, pag nilagay naman natin to, pag nilapag na sa, hindi naman titingnan sa ganito, sa ilalim.
Nasa bagay.
So, tara, bili, ilagay natin. Ikaw na maglagay. Oh, hugasan mo muna yan.
Huwag na hugasan. Patay na kung patay.
<laughs> Ayun na, may kasabot ako sa pagpa-prank ah. Ayun.
Yung lalaki yung piliin natin, yung lalaki.
<laughs> Paano mo nalaman kung lalaki ba babae dyan?
Ayun, may
<laughs> Gago talaga. Isa lang lalagay mo?
isa lang. Tama na, isa lang.
Eh, hindi, kunyari mag-asawa sila, nag-cake.
Hindi. Dapat lalagyan ito. Tayo naman magbubukas eh. Bubuksan natin ganyan. Teka, ayan tayo.
Ah, sa bagay. Mga taba talaga ng utak mo, parang ikaw.
Ganyan.
<laughs> Kita.
Hindi niya na makikita yan.
Kunyari, iya mo dumumi kasi kunyari nakalog-kalog sa motor. Eh, yan, hindi nakita mo yung paa.
Ay,
<laughs> Kita yung paa, tingnan mo.
hindi.
Kita yung paa, yun, oh. <laughs> Madiri ba sa Tigati?
Ha?
Hindi ba madiri niya sa Tigati?
Madiri eh.
Oh?
Oo, sakto lang.
<laughs>
Hindi, bago niya naman malaman niya, ubos niya na yan.
Hindi maganda kasama si Kuya Jeff eh.
Wala si Kuya Jeff dyan. Hindi yung pupunta yun dyan. Manonood yun ng tanggol eh.
Ayaw nga pala.
One eternity later.
Ganyan na.
Ayaw nakakauhaw?
Makakain na ako niya. Masarap yung icing niya, no? Hindi nakakauta. Siyempre. Triple chocolate ba lasa?
Oo, parang trip ng ano. Drinks, but
Te, soft drink sa'yo.
Sige.
Sprite, may Sprite ba?
Tubig na lang. Wala akong Sprite.
Sprite.
Walang deliver.
Pwede coke na lang.
Yan, sige. Kain lang kayo ng kain ng malinamnam na chocolate cake. Yummy yan. Mamaya yari kayo dyan. <clears throat> Yan, so andito tayo ngayon sa kanto ng Noveleta. Oh. Tambay tayo, kain tayo ng cake. Yan, kasama natin si Tikati. Shout out!
Hi.
Ate Angie!
Hi.
Ano lasa ng cake?
Sarap.
Kumain kayo.
Uy!
Ay!
Ay! Ba't ganyan ka lumakad, Diego?
<laughs> Nabasa!
Ha?
Buti yung cellphone mo. Cellphone mo ba yan?
Oo.
Buti hindi naligo yung cellphone mo.
Sorry, sorry.
Sige lang.
Natumba dito tumama yo. Ano tayo? Di ba mabubugok tong pugo?
Gago, luto na yan eh, bugok.
<laughs> Ito na ba? Uy, kain na, kain. May konti mauubos na eh.
Ubusin na ba?
Chocolate. Chocolate.
Tanong nga si Ninang, kailan babalik si Bibig niya.
Para may ano natin.
Pag ano, bibili tayo na maglalagay.
Ba't may ipis?
Ay, pusang gala. Saan? Ipis ba?
Oo.
Ay, pucha, may antena pa.
Kaya pala masarap!
Nakarami ka? Ako kumain din ako eh.
Kaya pala sarap eh.
Kaya sabi ko, ano na ito, kakain-kain ko.
May antena pa.
Ayoko na!
Pucha.
Ano yan?
Ay, ubusin nyo na to, sayang.
Ayoko na!
At sayang to.
May antena pa kayo.
Ba't ganon?
Di ba ko ng channel antena niya?
Ayan oh, bumbo oh.
Ayoko!
Oh.
O, yan. Pakita mo.
Ba't ganyan? Akala ko buong chocolate lang matigas. <laughs>
<laughs> Nakarami pa naman tayo ng kain, no?
Ayoko na.
Kaya pala masarap!
Si Angie.
Ano? Masarap!
Ano lasa?
Sarap, sarap!
Ano ba yan? Ano ba yan? Hudyat na ulam. <laughs>
Tama-tama, naka-record ako. Mapakita ko sa kanila to.
Ba't may ganyan, oh?
Kakulay pa naman ng chocolate.
Kala ko nga matigas lang na chocolate.
Ano yan? Hindi nila nakita?
Ganon. Pad, hawakan mo nga. Hawakan mo muna. Video mo ako, video mo ako.
Ano ba yan? Laruan ba yan?
Hindi laruan, tanga tunay yan. Hindi naman ito.
Kita tayo, kita kami lahat. Na. Para ipapakita ko sa kanila.
Yan. Oo nga.
Oh, ayan oh. Ayan po. Ipis, oh.
Ebidensya.
Mm.
Ah!
Oo nga, ba't kinain mo?
Ba't kinain mo pa?
Ipis kayo, oh. Ipis.
Laruan pala.
<laughs> Alam mo kung sino nagpasimulo niyan?
Sino?
Ayan oh. <laughs>
Wisit, nilagyan ng galon.
Pero sarap ah.
Oo, masarap.
Sarap ng ipis. <laughs>
May matigas. Ano ba yun? Ba't may sungay?
Bumbu naman eh oh. Kala mo naman talaga ipis eh no?
Plastic kuko.
Lasik lang, kakarating lang ito galing Shopee. <laughs>
Pinili niya Shopee para lang dyan.
Oh, di ba? Kakainin niya, busin na yan. Safe yan, safe. <laughs>
Demonyo ka, Robbie.
Yung reaction natin kasi kanina.
<laughs> Nagulat ako kahit hindi ginaganto ko, lalagay ko lang sa kutsara. Ba't may ano? May sungay.
Sabi na tayo. Si Angie, ano, masarap ba?
<laughs> Nati, ate.
Okay, puta, nagulat ako doon. Tangina, may sungay.
Hindi,
Ay! Isa pang ganito! <laughs>
ang plano ko nga sana, si Kuya Jeff din.
Oh, wala umuwi.
<laughs> Kaya ay, umuwi, nakaligtas pa.
Oh my God.
Tayo, masarap. Masarap yung cake.
Sarap.
Sarap.
Oo, masarap.
Solid. Di ba? <laughs>
Kinakaykay ko kasi yan. Kinukuha yung mga chocolate sa gilid.
Naano ko siya, pero hindi ko siya napansin na gano'n ko yun.
Kanina, nakita ko, ginalaw na ni ate. Kaya kasi nagsabi ko kay Ju, ba't ginalaw na?
Hindi ko nakita, hindi ko na. Kasi akala ko, di ba meron yung steak, oo, yung chocolate talaga na buo.
Oh, yung parang matigas, yung parang
Hindi ko sabi ko, ayoko tamis-tamis na. Hindi ko naman talaga natitigan, kaya ginano ko sa tabi.
ginanyan ko kasi lalagay ko sa kutsara. May sungay. <laughs>
Kaya pinipilit ko, ate, ubusin nyo na kasi para makita. Mag-full yung memory. Pero safe.
Sabi ko, ayop na yan, may sungay.
Kaya nga sabi ko kay Jupat, video mo ko yung kita kami lahat. Para sa love ko, isusubo ko talaga to. <laughs>